Meron pa naiwan. Hmm.
Uy, lalim na.
Lalim yan.
Mm. Lago.
Grabe no? Yung matanim natin. Guys. Yan. Marami pa yan. Pero alanganin pa yan kasi liliit pa. Yun.
Gipit na ini to. Ada na to gipit. Patay nito gipit di.
Mga guys. So dito may tanim kasi tayo ng papaya dito. Marami sana yan dito. Kaso namamatay. Gaya yung isa na yan, no? Namatay. May bunga na sana. Kinuha ko kanina. Ito may masyala, may ano na, may bunga na. Tapos ito. Tapos yan, namatay yan. Marami yan dati dyan. Tapos ito may mga sili din na. Kunti na lang, malunggay. Ito sayang namatay ito. Ito na lang naiwan. Tapos meron doon sa kabila din. Doon. Tahan natin. Ito. Yan. Grabe. Luto tayo sa kusina. Ayan. Ito mga guys. Meron din akong bagong tanim dito. Dito. Yan. Yan. Meron pa doon. Ito. Ito. Inabot dito. Doon sa gilid lang. Hmm. So may mga papaya din akong tinanim dito. Ngayon, nagbubunga na siya. Sila mga kaibigan. Mga guys. Bossing! Ten!
<laughs> Kaya ito na mga guys, yung itanim na, yung tanim ko. So ngayon nagbubunga na, inshallah. I-start na siya na bunga. So, wow na.
Pagdamo nga niya.
Punta dun.
Dalawang mahinog, nila mo kita.
Okay ba? No problem ba? Ito mga guys. Inshallah. May bunga na sila mga guys. Ayan, yung isa. Ah, uh, ito kasi para din sa atin mga kapatid natin dito. Para lahat makakain. Inshallah. So ito. Yan. Ayun. Yan. Yan. Parang meron na rin. Maliliit pa. Ito. Ayan. Ito. Ayan. Sa kabila, sa kasama ko na yan. Bali dalawang puno sa kanya. Malaki na rin yung bunga. Guys, sa akin. Ayan.
Lagunin pangita.
Oo, oh, malang lagoy panggi doon. Ko. Shit. Balikan natin sila. Ah, guys. Ito kasi matagal ko na itong tanim. Siguro mga isang taon na to. Malapit na isang taon. Siya. Nung time na wala akong ginagawa, nagtanim ako. Totoo pala yung sinasabi na pag may tinanim may anihin. Na. Na. Na kita. Ah. Oh, guys. No.
Okay.
Woo!
Na, may kuha na lawm.
Ano?
Oo, sira yung
Bulawan?
Hindi.
oo.
Sira yung iba?
Hmm?
May may butas sa gitna.
Bulok sa loob.
Pero yung sa gilid niya pwede yan siguro.
Oo, iniisa niya.
Ini natin.
Hmm.
Turun na magdua.
Biya biya na, oo.
Di man.
Why?
Ah, um.
Oh, pero crack lang yan siya, pero ma magamit.
Ya, buksan ba?
Masarap yan.
Ha?
Sarap dah.
Mm.
Titin lang ba?
Hmm.
Oh.
Hindi ka na dyan ini.
Hmm.
Oo. Lapok na ba?
Sarap yan. Dapat. Hindi. Hindi.
Panlapok lang. Sobra grande.
Hmm, ang puno lang doy. Na.
Sayang eh.
Hmm.
Ay, lako.
Pila ka tuig ni, kapin tuig ni.
Isa.
Na.
Wala pa ni kuan, wala pa pandemic ni.
Mao na yung tawag, wala pa.
Eh, hindi.
Hmm.
Wala.
Mga isang taon lang to, bro.
Asan ka ang sobra ka na.
Putulin mo ba yan, Barsi? Tanim natin ulit.
Ayaw na halo na eh. Ayaw to baba niya, buka.
Ano?
Ayan, guys.
Ano, buka niya.
Kalbo!
Ey!
Pakialam mo di kalbo.
<laughs>
Hmm, pakialam mo.
Sarap sa siopay. Tok, tok, tok.
Yan nga guys, dami.
Hmm.
Ang puno lang.
Isang puno lang, marami.
Dalawang libo na.
<laughs> Yan ang bibo. Ano yan?
Wala na, bulok yan.
Bulok.
Yung doon banda.
Jo, may mga tan... Kuha na dyan, Jo, ah.